Hello guys, samahan niyo po kami sa aming pamamalengke. Dito po kasi sa kabilang subdivision, mas may mababa po na presyo na nalalaman yung mister ko. Bago lang po niya nalalaman na mababa talaga ang presyo dito. So dito, bibili po kami ng buto-buto ng aking mister. Tapos pumili po siya. Ayan po, hindi po yan frozen. Sariwa po yan. Bagong katay po. So ayan, binibidyo ko lang, kinuhaan ko lang po ng video, pero yung mister ko nagpili-pili po dyan. Tapos kumuha din siya ng isang buong manok. Ang kilo sa iba po niyan matataas po, nasa basta medyo mataas. Dito mas mababa ng mga 15 pesos to 20 pesos. Pero pag sa amin talaga, mataas talaga ang ano doon, bintahan nila. So mas pinili po namin na dito kami bumibili. Ayan, medyo malayo nga lang, kailangan talagang. So ayan, nasa labas na po kami at papunta na rin po kami doon sa may kabilang palengke. Yung sa palengke talaga kasi pwesto lang po yun nandun, nakabukod lang po. So pupunta po kami doon sa may Green Gate, sa may palengke talaga. Marami po doon ang nagtitinda at mapagpipilian ng mga mababa lang presyo, mga barato-barato lang ba. Pero yung ano talaga, yung matataas na isda, hindi mo talaga mabibili ng mura. Siyempre, hindi naman yan ano, bagsakan ng isda. Palengke din, binibili din po nila yan. So, dito na kami sa palengke. Naghahanap lang ng maparkingan ang aking mister. So, ayan, kadalasan po siya lang nagpapalengke, siya lang po namamalengke. So, ayan, ang daming tao, ang daming nakapila dito. Pag ano, lalo linggo, marami talagang namimili dito. Kasi kahit mga sa taga-amin dito namimili. Mas gustuhin namin dito mamimili kasi mas nakasave po kami. So, ayan, naglalakad na kami kasi titingin na kami ng isda. At ang gusto kong isda agad is yung galunggong. Yun sanang malapad kaso medyo mataas talaga ang presyo niya. Ayan oh, sariwang sariwa. Dito sabi ko galunggong na lang kasi pwede to ipaksiw.
Pwede rin to. Ako, kahit maliliit yan, pwede ko yan gawa ng parang piniprito. Kahit yan dilis, pwede yan itorta. Yan. So, kumuha si mister. Sabi ko, wag mo nang piliin. Pare-parehas lang naman po yan. So, ayan, may tahong din po sila. Para sa akin, gusto ko talaga isda ng isda. Pero, ano kasi eh, kadalasan po kasi, nagtitinda po kami. Kaya kung ano pong budget namin sa paninda na kung anong lulutuin, kung anong tira, yun lang din po. Minsan, isang lutuan lang po, parang medyo tipid po talaga sa gas at saka parang isahang luto na rin po. Hindi na nagbubukod-bukod kasi dalawa lang naman kami ni Bunso pag kumakain kung may pasukan sila. Kasi yung panganay ko, minsan maaga po pasok niya, gabi na po nauwi, nagbabaon po. So, ang napili namin dyan, galunggong at saka alamang. Alumahan ako ng alumahan. Eh, mahal nga alumahan eh. Nasa 350. So, ayan. Kunti lang naman isda nila dyan. Pero maraming pwesto po yan dyan. Pag namimili kami, marami silang ano. Minsan konti lang naka-display, pero marami po silang hindi pa nadi-display yung iba. Basta dito, masawa ka talaga sa kakapili ng mga ano nila, mga isda. Ayan, sa kabila may halaan, mga seafood, yan. Hipon, may pusit. So, ayan, tumalikod na ako. Sabi ko, tara na, punta na tayo, sakay na tayo na ano. Kasi gusto ko sana maglakad dyan, sabi naman ni mister. Kasi sabi ko, gusto kong maglakad-lakad. Kasi kadalasan kasi, hindi po ako naglakad-lakad pag nagluluto po ako ng Monday to Friday. Hindi na ako nakapaglakad-lakad ng maaga. Dahil po kulang ako ng tulog kasi kadalasan sa gabi nagpe-prepare po ako. Kaya ayun, takot po ako maglakad na kulang akong tulog, baka mamaya bumagsak naman po ako. So ayan, pauwi na po kami, palabas na po kami dyan na subdivision kasi kabilang subdivision lang po yan. So palabas po kami dyan sa may ano, highway na po yan. Palabas na po kami dyan. Sa pa-exit na po kami. So sabi ko kay mister, minsan bibili tayo ng mga ano. Hindi po pala kami bumili ng mga gulay kasi gusto ko sanang ituro kay mister, pabili sanang upo. Kaso alam ko naman po na ayaw niyang bilhin kasi marami po kaming stock na gulay. Bumili po siya kahapon ng maraming gulay. Galing po siya naghatid ng aming panganay, guys. So ayan, Pauwi na po kami dyan. Sabi ko, maganda talaga ano, yung kakainin mo. Lagi naman po kami nagugulay-gulay. Maganda yun yung patula, ganyan, kalabasa, pakbet, yung mga laswa, yung mga lawoy-lawoy, yung mga hindi niluluto po ng oil. Ngayon lang po kasi ang lulutuin daw namin sa hindi ko lang naipakita yung mga napamili namin. Nakabili po kami buto-buto. Kunti lang po kasi apat lang naman po kaming kakain. Nakabili po kami ng buong chicken, tsaka alamang, at tsaka ano, yung galunggong. So, yun lang po ang nabili namin. Yun, i-stock namin sa ref kasi matagal din pong maubos, kami lang naman pong apat. Kasi nga medyo malayo kaya medyo dinami-damihan na po namin kasi hindi po bawat luto eh lalabas po kami, gastos po sa gasolina. So ayan, magpababa po ako dyan. Sabi ko ibaba mo ako dito kasi gusto ko maglakad papunta doon sa amin papasok. So una-una na po yan si mister, ako naglalakad na po. Ayan po. Ang ganda ng araw, matirik na talaga ang araw. Mabuti naka ano po ako helmet, medyo natakpan yung balumbunan ko. Nilalakad ko po yan. Napakainit po talaga. Kasi nga sabi ko namimiss ko na yung maglakad na hindi sumasakay. Sabi ko pag insakto lang talaga akong tulog, talagang gusto kong maglakad. Kung sana magawan ko ng solusyon na mapaaga yung tulog ko at makapaglakad-lakad ako kasi medyo nagdagdag din po ako ng timbang dahil po laging puyat. So yan lang po. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.